Ay mga palangga, so ito na po yung uh, katabing uh, lote na binili namin. Nasa one thousand uh, square meter. Ayan. Ito langga ay bunga lang ito ng ating pagsisikap sa vlog. So ito yung bahay namin. Ayan, so ito yung katabing lote. So nabili natin ito ng uh, two point five million. Itong katabi na to. Yan, kasi malaki naman siya. Sa one thousand square meter naman. So bali hanggang dito siya. Yan, malayo hanggang dun sa dulo. So parang kasing laki lang to ng Villa Almighty kasi yung Villa Almighty is uh, one thousand square meter din yon. So may libre na siyang paborito ko to eh. Guyabano. Tsaka may libre na rin siyang papaya. Ayan. So madalas din kaming nagba-vlog dito. So mayroon siyang bahay. Uh, medyo napamahal nga ng konti lang ga dahil nga sa bahay. Siyempre, alangan naman di aanuhin ng may-ari yung ginastos niya sa bahay. So dito ko muna papatirahin si Rodel sa bahay na to. Diyan ko muna siya pa pansamantala kasi wala pa naman akong pera pa na pang ano nito, pang ayos nito. So pansamantala, uh, dito ko muna patirahin si Rodel. So ito lang lang ang masasabi ko sa inyo, no. Uh, magsikap kayo mag, uh, mag-vlog para makabili kayo kasi alam niyo lang ga ang pagbablog kasi sa totoo lang ito ay pinakamagandang ano sa atin to, privilege. Bakit kamo? Kasi itong pagbablog na to lang ga. Sandali, bali boy.
Ay.
Ayan, uh, itong pagbablog kasi na to lang ga ay ito ay ano, uh, kung titingnan mo, hindi siya nangangailangan, wala siyang requirement na college graduate ka, wala kang requirements na ipapasa. Kumbaga privilege sa atin to na, na kumita. Kumita tayo ng uh, wala, ta, wala, walang hinihingi sa atin kahit wala kang pinag-aralan, kahit ikaw ang pinakamahirap na tao sa mundo. Alam mo yon, pwede kang mangarap dito sa pagbablog. Basta sikap, si, ano, sipagan nyo lang langga. Uh, sipagan nyo lang yung uh, uh, pagbablog, huwag kayong mawala ng pag-asa. Yung mga sinasabi ng iba dyan na wala silang views. Alam nyo lang ga, kung makikita nyo yung uh, mga views ko dati, pinost ko yun kaso masyado na siyang matagal para kalkalin ko. Alam nyo ba yung mga views ko dati? one view, two view, three views. Yan lang ang views ko dati lang ga, wala akong ka-views views. Kaso lang syempre dahil masipag tayo mag-content, nakikilala tayo ng mga tao, nagkakaroon tayo. So ito lang ga, uh, pinambili natin dito sa Sa property na to, this is uh, two point five million. So, uh, isang buwan natin kinita. Ayan, so binili na muna natin ng uh, property kasi uh, maganda din naman yung gumagastos tayo, pero langga, uh, mag-invest kayo sa talagang investment. Sabi nga ng iba, eh, dead investment daw tong mga ganito din, yung mga lupa, yung mga bahay, sabi nila dead investment yon. Pero siguro may kanya-kanya naman tayong preference. Hindi naman siguro kasi habang tumatagal lalong nagmamahal yung lupa. So, yun lang, nasa sa inyo kung gusto nyo magnegosyo. Eh kami naman, uh, itong binubuo kong Villa Almighty, eh, resort din naman to. So, magiging business din naman. So, ang kinagandahan kasi, ito ay uh, napakatabi lang talaga ng bahay namin. So, yun lang mga palangga, magsikap lang tayo. Sana maging inspiration to sa inyo. At sana uh, sa mga uh, ano dyan, no, mga kupal dyan na magsasabi na naman na nagmamayabang tayo, wala akong pakialam sa inyo. Ang pakialam namin ni Bali Boy dito ay yung mga tao na nai-inspired namin sa araw-araw. So, yun lang mga palangga. Uh, maraming maraming salamat and uh, good morning.